Masakit ang totoo, panakit at abuso, bulag-bulagan katotohanan sa halip magtuturo. Kalabit sa kapwa-tao, kalakip ng iyong bungo, kapalit ng kaligtasan mas piniling yumuko. Masakit ang totoo, panakit at abuso, bulag-bulagan katotohanan sa halip magtuturo. Kalabit sa kapwa-tao, kalakip ng iyong bungo, kapalit ng kaligtasan mas piniling yumuko.
Sa panahon ngayon, pera na ang sinasamba. Pag may pera, kayang kontrolin ang buhay ng iba.
Duduraan, natatapakan pag wala kang pera. Nagbubulagan, nagtutulakan na para lang sa pera. Dahilan ng kaguluhan, ang dahil lang sa pera. At pag dumating hukuman ng masasalba may pera.
Bros Beats.